OMG.
Ah. <laughs>
<laughs> Sige, ngayon ka magsalita, ma. Good job.
Hello mga KaChiKos! Sa mga nagre-request ng special na chami ng Lucena, sa wakas masashare na ni Kiko ang sariling version niya nito.
Ng to.
First step niya ay nagsangkutsa siya ng pork belly at nung golden brown ng karne ay saka naman siya naggisa ng bawang at sibuyas. After a few minutes ay pinaghalo-halo na rin niya ang mga ito. Next step is naglagay siya ng black pepper to taste at isang maliit na pakete ng Magic Sarap. At para mabalance ang flavor, halo din siya ng mga 2 tablespoons ng brown sugar.
Naghalo
At sinunod na rin niya ang 1/4 cup ng soy sauce.
at
Ayan, nagkakakulay na, di ba? At yan ang oras para ihalo ang 1 cup ng sayote and 1/2 cup of carrots.
ang
Parehong thinly sliced yan.
at
Para magkaroon ng konting kick ay naglagay siya ng 4 na piraso ng sili. So nasa sa inyo na kung gaano kaanghang gusto nyo. At nung medyo luto ng gulay, saka niya inilagay ang dalawang 14 ounces ng lomi noodles.
ay
Dahan-dahan niya itong hinalo para di naman madurog yung noodles. At siya na siya naglagay ng 2 cups of water.
after about 3 minutes ang
Ay doon na niya hinalo ang repolyo at chicharo. Nasa sa inyo na yan mga KaChiKos kung anong gulay ang gusto nyong ilagay. Kaya nga, your kitchen, your rules.
ika nga
At dahil nga ni-request ko, lagyan ni Mahal yan ng quail eggs.
ko
And that's it mga KaChiKos. Luto na ang ating special na tamis anghang na chami. Ala Kiko, tinanong ko kay Mahal kung paano niya natutunan lutuin to.
na
Ang sabi niya, nung may karinderya daw kasi sila, kapag wala ang mama niya, siya raw ang nakatoka na gumawa ng made to order nito.
ay siya na
Yeah, luto ng ating chami.
Hello, KaChiKos!
Mukha namang kagigising ka lang, ma.
Ay, naku. Dugdugan mo pansit to.
Ano ba? <laughs>
Kinulang.
Yan. KaChiKos, masarap na naman po.
Ito ang aming lunch for today's video.
Mang, how are you doing? KaChiKos cooking. Masarap, Mang. <laughs> KaChiKos, taga-taster ako.
Ayan, marami na namang ano, imik si Mami,
<laughs> Ano?
I know.
hanash.
Ah. <laughs>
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 Na ano ako sa camera. Palagi na lang akong kinakamera, KaChiKos. Ah.
Yung mismong subo mo kasi.
Gusto?
<laughs> Sige, ngayon ka magsalita, ma.
<laughs> Masarap ba?
<laughs>
KaChiKos, come to my house.
Oh my God.
<laughs> Ang sarap po talaga.
Masarap, ma.
Mainit-init pa.
Bagong luto eh.
O, diba?
Ah.
Guys, ayan ang aking bite.
Masarap, Kenneth.
Mmm.
Legit?
Mm-hmm.
Oh my God. So, shout out sa aking kaklase na si May Tañada at ng aking BFF na si Rappy B.
Siya yung nag-ano, diba? Siyempre, favorite ko may quail eggs.
Yeah.
Good job.
Yeah. So, ayan, kakain na muna kami, guys.